Huwag kang tumingin sa natapos ng iba. Bakit kaya? Natural, tingin ka sa akin nang sa ganun, ma-in love ka. O, di ba? Hahahakdog. Dahil ako, ayan, tinitingnan ko yung sirang cellphone dahil alam ko magiging pera yan. O, di ba? Pero ang sasabihin ko, huwag kang maniwala sa sasabihin ko, hotdog. Pero seryoso ako guys, huwag kayong makinig sa mga tao na alam lang ay ang i-down kayo. O, di ba? Ako kasi inaakyat kayo, <laughs> hotdog. So, ayun guys, naging akyat bahay na pala ako. Charis! So, seryosong usapan guys, ang gusto ko lang ipayo sa inyo ay wag natin tingnan yung natapos ng iba. Lalo na kung inyong nakikita ay yung mga taong laging naninira or gusto kayong hilain pababa. Ang gawin yung motivation ay ang inyong sarili dahil walang ibang magtataas sa'yo kundi yung sarili mo. Tibayan mo lang ang iyong tiwala sa iyong sarili, hindi yung pagiging marites mo. Hotdog! Dahil pag wala kang tiwala sa iyong sarili, feeling mo ikaw ay walang mararating, o di ba? Kaya kung ako sa iyo kapatid, simula ngayon, tibayan mo ang iyong tiwala sa iyong sarili, o di ba? Hotdog. At magtiwala ka at mangarap ka, hindi yung tiwala lang na wala naman sa gawa, charis. Aanhin mo naman ang tiwala mo sa sarili mo kung hindi ka naman nagtatrabaho, o di ba? Parang ako, sumugal ako sa cellphone na sira, inaayos ko, hindi ko alam kung may patutunguhan ba yan o wala, o di ba? Dahil lahat ng ginagawa or lahat ng bagay or lahat ng iyong hiling ay kailangan mong sugalan ng isang trabaho. Sabayan mo siya ng trabaho nang sa ganon, matupad ang iyong pangarap. Trabaho lang ng trabaho hanggang hindi mo na mamalayan, nag-iiba na pala yung takbo ng iyong buhay. Tapos sa akin ka na tumatakbo dahil uutang ka na, <laughs> hotdog. Ay, biro lang po mga ka-hotdog. So yun na nga guys, patuloy nyo lang ang inyong pangarap. Parang yung pagdadaldal ko dito sa vlog na to, ewan ko ba kung may patutunguhan pero lumalaban kahit maliit yung kinikita, o diba? Thank you pa rin. At wag din tayong makinig sa mga negatibong pinagsasabi sa atin ng ating mga kakilala. Dahil kung patuloy tayong makikinig sa sinasabi nila na hanggang dyan lang tayo, talagang laging andyan lang tayo dahil hindi tayo gumagawa ng paraan para tayo ay umusad. Lalo na sa panahon ngayon, kahit tatay mo pa si Marcos, kung wala kang pera, hindi ka kilala, hindi ka kaibigan, hindi ka kamag-anak. Charis, may natamaan ba dyan? Joke lang. Pero ako guys, pag uutang ka sa akin, hindi kita kilala. Charis, alam nyo ba kung bakit? Dahil ako, araw-araw, gabi-gabi, kumakayod ako para sa aking sarili. Para ako ay may pambili sa aking luho, hindi yung para mautang lang ng iba. Real talk yan, charis. Kasi guys, ang pagtatrabaho ng maayos o pagkayod ng maayos guys ay isang sign yun na mahal mo ang iyong sarili, na gusto mo may marating ka. At isa pa guys, hindi porket di ka pinautang, di ka na kaibigan, dahil kaya di ka pinautang ng isang tao dahil mas mahal niya ang sarili niya.
At malay mo, hindi mo rin alam, meron din siyang pinagdadaanan, pero hindi katulad mo, voice out doon, voice out dito, di ba? Charis, yung vlog ko guys, naging patama na. May natamaan ba? Ilag ka lang ha. Pero guys, nire-real talk ko kayo nang sa ganon, matauhan kayo na kailangan nyo rin gumalaw dyan sa inyong kinakatayuan nang sa ganon, umusad-usad naman ang inyong buhay. Hindi ako mayaman, hindi ako vlogger, wala pa akong sahod dito sa pagyayaw-yaw dito. Pero ako guys ay nagsusumikap, baka sakaling ako ay palarin. Dahil gaya ng sinabi ko, kailangan mong mangarap, kailangan mong magtiwala sa iyong sarili na may mararating ka. Kaya kung ikaw naiinis ka sa boses ko at saka pinagsasabi ko dyan, sige lang, ipagpatuloy mo yan. Basta ako, ini-enjoy ko ang buhay ko dito, kakagawa ng cellphone dahil ayan, napagana ko na ang sirang cellphone. Charis! May tiwala ako sa sarili ko, kaya ayan, sumugal ako sa cellphone nang sa ganon, masubukan ko naman kung kaya ko mag-ayos ng cellphone. So, dyan lang nagtatapos ang aking yaw-yaw. Kung hindi mo nagustuhan ang aking yaw-yaw, sige lang, paki-follow, like, and share. Buyers!